Cordillera po is considered as the watershed cradle of the North.
Yes.
Ang Cordillera po is considered as the watershed cradle of the North. Ano po ang pwede natin maitulong sa Cordillera para po mapangalagaan natin, especially considering yung declaration ng UNESCO na biosphere area po ang Apayao?
Well, we are already, lahat ng ano, ginagawa na natin. Para nga doon sa pag-ipon ng tubig, ay ang proposal ni Gov. Bulut ay gawin puro hydropower. Pero pagka naglalagay tayo ngayon dyan ng mga dam para magkaroon ng hydropower, ginagawa na rin natin flood control, ginagawa na rin natin solar, lalagyan natin ng solar, para tapos ginagamit yung tubig pang irrigation, para sa mga household. So, yan ang matagal na yung project na yan eh. Una pa akong governor noong 1984, nandyan na yung project na yan eh.
Time pa ni matanda.
Oo, time pa nung matanda.
Dad mo.
So, ngayon, eh, tinitingnan namin, eh, syempre nagbago na yung design. At dahil yung hydro, pero yung hydro, hindi lang hydro, kung hindi irrigation din.
Run off na siya.
Ngayon, na nagkakaproblema tayo, naramdaman natin, nagkaproblema na tayo sa tubig, para pati nga drinking water na, para may sapat na tubig para sa mga household.
Ruby Gonzalez po, DZRH.
Binanggit na rin kanina ni Governor Elias Bulut, 37 years nang isinusulong ng mga Cordilleran si Autonomy Bill. In fact, merong nakabinbin na House Bill 3627 sa Kongreso. Ang hinihingi lang niya, sir, can you declare na parang urgent na bill, itong Autonomy Bill?
There is a constitutional question to this because the 87 Constitution allows the creation of two autonomous regions.
Nang sa ganun,
The autonomous region, kaya nabuhay ang ARMM noon na naging BARMM, yung Autonomous Region of Muslim Mindanao. Tapos dapat dito rin. Ngunit hindi nakuha ang sapat na boto para sa plebisito. Ngayon, ang legal question is kung pwede bang balikan o sinabi ba ng Constitution minsanan lang yan. So titignan natin, pag-aaralan natin na mabuti.
Janice Velez po,
Yes po, good morning po. Regarding po dito sa typhoon season na naman po kasi, lalong-lalo na po dito sa Cordillera, ano po yung mga directives po natin sa lahat ng mga line agencies po? Kasi ang Cordillera is isa rin po sa naaapektuhan during La Nina po.
There's the way we have organized this government Is there's no need to panic na what is your special instruction? There's no special instruction. Alam na nila ang gagawin nila. We have a standard procedure. Kung dun sa speech ko, nasabi ko, eh hindi pa nangyayari. Nakapaglagay na kami ng mga food pack, nakapaglagay na kami ng mga emergency na supplies para kung sakali man, kung anong mangyari, nandyan na yan. At alam na rin namin kung pagka bumuhos ang ulan at makita na, magka-report na magkabaha o may gumuho na lupa o any of this, eh, alam na namin ang gagawin namin. So, kahit na ang walang special instruction, alam na ni Secretary Rex kung ano yung gagawin. Kahit hindi kami nag-uusap, eh, alam na niya dahil sa simulang-simula pa lang, eh, pinag-usap, inupuan namin yan at sinabi namin, pagka nagkaganto, ano yung gagawin natin? Sabi ko, malayo, malayo pa yung bagyo, dapat mag-forward ano na tayo, placement ng mga gamit. Kaya yan ang gagawin natin.
Last question po, Denver Bastingo, DCW.
Yes, good morning po, Mr.
Good morning.
President. Since malapit na po yung SONA, so kumusta po naman ang preparation po ninyo sa SONA and yung speech po?
Oh. Eh, tuloy-tuloy. Pero yung kabuuan nung speech ko tapos na. Fine-tuning na ng mga ginagawa namin. Aayusin namin yan lahat bukas at saka hanggang linggo para maging handa para sa SONA sa Lunes. So, ang problema, marami, napakarami ang gusto kong pag-usapan. Baka humaba masyado. Kaya hinahanapan namin, prioritize na lang lahat. Tapos at pwede makapag-explain ang ating mga secretary dun sa mga detalye ng mga iba.
Braso mo, pre, kita braso.
Kaya nandun tayo ngayon. Pero tapos na yan. Sinusubukan lang namin na tiyakin na maganda na yung lengguwahe, na maayos lahat ng nais namin pag-usapan ay nandun. At meron tayong maipapakita sa taong bayan na may nagawa sa nakaraang isang taon.
Thank you, Mr.
President, reaction lang po na hindi na magsiserve sa anumang cabinet position si VP Sara.
President. Thank you, thank you.
I'm sorry?
Reaction po na hindi magsiserve sa kahit na anong cabinet position si VP Sara.
Okay. I don't need to, <laughs> that's your position.
Thank you. Thank you, sir. Thank you, thank you, sir.
Sir, thank you po.
Thank you.